Panalo ang Pinoy boxer na si Charly Suarez kontra kay Luis Coria ng Estados Unidos sa kanilang laban ay dinaos sa Corpus Christi, Texas nitong weekend. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Charly King's Warrior Suarez!
Undefeated pa rin bilang propesyonal ang Pinoy boxer na si Charly Suarez, kasunod ng kanyang unanimous decision victory kontra kay Luis Coria ng Estados Unidos nitong linggo sa Corpus Christi, Texas. Dahil dito, nasa 17 straight na ang winning streak ng tubong sa Wata, Davao del Norte. Dominante man ang performance ni Suarez, aminado ang dating Olympian na hindi naging madali ang laban. Yan ay dahil 2 linggo na lang ang natitira bago ang bakbakan nang matanggap nila ang balita na si Coria ang makakalaban niya sa halip na si Henry Lebron na siyang pinaghahandaan ng kanilang kampo.
Merong mga changes dahil yung pinag-aralan namin ng almost 2 months ni Coach Delphin at saka ni Coach Mark is kaliwete, biglang naging kanan sa loob ng ilang 2 weeks. Pero sa amin naman, eh, naka-adapt naman agad kami.
Sa eighth and final round, nawalan ng balanse si Suarez, kaya nabilangan siya ng referee. Gayunpaman, paliwanag niya, hindi naman ito lehitimong knockdown.
Nag-side step ako, tapos nadulas, tapos sumuntok, and then sumabay siya. Although hindi naman talaga tumama, dito lang sa kamay. But na-outbalance kasi. And then, siyempre, yung referee, masyadong alerto, 24 oras. <laughs> 24/7 nakatutok sa akin. Talagang binilangan ako.
Sa dulo, pumabor pa rin ang bawat hurado kay Suarez sa score na 77-74, 77-74 at 76-75. Kung si Coach Delfin Boholst naman ang tatanungin, may isa silang pangalan na napupusuan para sa susunod na laban ni Suarez.
Para sa akin, kung si Oscar Valdez ang ibigay kay Charly, go ako doon. Saka yung dinanga namin kasi si Oscar Valdez ang yung WBO interim champion. So pag lumaban niya sila ni Charly, malamang world title yung paglaban.
Kasunod ng matagumpay na laban, nakatakdang bumalik sa bansa si Suarez upang gampanan ang kanyang tungkulin bilang private first class sa Philippine Army. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.